So, yun, ako ay bumili ng isang basong, ano, ayan, pinipig. Yung ano, sticky rice. Ayan, bumili ako ng pinipig, so sariwang-sariwa. So, mamaya ilalagyan ko siya ng buko. Saka sabaw ng buko, yung pinakasabaw ng buko din. So, ayan, mamaya ko imimix ito. So, ayan, ito ay isang baso. Ang halaga niya ay 50 pesos. So, ayan, tamang-tamang mamaya ito ay pagka ito, ano na, nababad na, so mas masarap siyang kainin. So, ayan, bumili ako ng tatlong buko para siyang aking isasahog doon sa binili kong sticky rice na pinipig. Yung aking ginawang sticky rice na may buko. Ayan, masarap na siya.